Ang nilalaman ng ating video.
Kurwa nie ma. Nie ma nic, kurwa. Nie ma nic.
I'm scared.
Come, let's go. Come on.
Até que eu pensei que poderia ser um gambá, mas não é não, quer ver, ó? Viu, presta atenção, lá no fundo lá no fundo, mas tem o pequenininho que tá chorando, tá aqui atrás da porta aqui, ó. Olha aí, ó. Ó.
Mula sa kaluluwang natrap sa loob ng morgue, ang nakakatakot na aswang na paniki na nakatiwarik sa barn hanggang sa kakaibang nilalang na natagpuan sa ilalim ng lababo, naririto ang 5 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang viral na video na ito mula sa TikTok ay kuha sa loob ng isang morgue. Pagmasdan mabuti kung ano ang makukuhanan ng camera. Makikita sa katapusan ng video, ang animoy isang transparent na nilalang na hinihinala nilang isang multo o kaluluwa ang dumaan sa harap ng camera. May nagsasabi na maaaring isa lamang itong moisture ng camera lens, subalit walang makapagpaliwanag kung papaanong lumakad at nakadaan ito sa harap ng camera. Matapos itong mag-trending ay agad itong inulan ng samot-saring komento. May nagsasabi na ang nakitang dumaan na iyon sa camera ay kaluluwa ng bangkay na ipinasok sa loob ng morgue na natrap sa loob ng building na ito. Magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa rin misteryoso ang video na ito. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Pagmasdan mabuti kung bakit tumatakbo ang mga lalaking ito sa takot.
Ang grupo ng magkakaibigan na ito ay papasukin ang isang kinatatakutang abandoned na bahay na may isang katabing barn sa pinakaloob ng kagubatang ito na matatagpuan sa bansang Poland. Nang pinasok nila ang abandonadong bahay ay wala naman silang nakita na kahit ano dito. Subalit nang lumipat at pumasok naman sila sa katabi nitong barn, ay ito ang susunod na mangyayari.
Weź tę latarkę. Cimno.
Mam telefonami. Patrz, jak kosze beton.
No dość, kurwa. Wampir jakby.
Co? Kurwa!
To jest dziwne. Nie?
Zajebiste, bierzemy?
Kurwa.
Co to jest?
Nie wiem. A!
Kurwa.
Dobra, nie.
Ty, czerwony.
Czerwone.
Kurwa, na tym jest krew.
Poświeć.
Ale...
O kurwa.
Nie, dobra, idziemy.
Spierdalamy stąd.
Matapos nilang pasukin at inspeksyonin ang nasabing barn, ay nakakita sila ng mga kakaibang bagay mula sa loob nito. Pagkatapos ay lumabas sila sa barn na ito upang magtayo ng isang campsite. Pagtungtong ng gabi ay kanilang napagdesisyonan na bumalik sa nasabing barn. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, ay may mangyayaring nakakatakot at nakakakilabot na kaganapan sa kanilang pagbabalik sa lugar na ito.
Nie wiem, mi się odechciało. Siedzieć przy
Panoorin ninyong mabuti.
No, znajdziemy.
Zaraz znajdziemy, będzie git.
Ja dalej nie mam zasięgu, tak samo. Lipa jest.
Nie będzie, no ile myśli przecież, kurwa. Nie ma szans na zasięg.
No.
Dobra, trawa nie jest jakaś gęsta, to
Nie jest, no ale kurwa.
Czekaj, trzeba bardziej z bliska, bo to jest przecież takie...
Czarny, czarny, czarny futerał, to naprawdę było widać.
Wiesz, tu w cieniu się schowaj. Już szukałem telefonu najebany, kurwa. Z latarką w trawie wracałem, gdzieś, kurwa, wiesz.
Jak ja trzeźwy, panie komendancie.
może dlatego.
Komediancie kiedyś tutaj. Kurwa. Zgaduję, że może kurwa nawet było tak, że tutaj go miałem, jak gdzieś szliśmy, to zamiast włożyć go do kieszeni, to kurwa włożyłem obok kieszeni i tyle, nie? I wypadł. Weź masz lepszą latarkę.
Nie ma tu nic. To co, w tej stodole trzeba sprawdzić.
Ja mogę przychodzili.
Tam to kurwa. A ten płaszcz to wisi?
No też wisiał chyba.
No tak mi się tak wydaje. Był płaszcz tutaj jakiś przecież.
Kurwa, nie ma.
To nie ma.
Nie ma nic, kurwa.
Nie ma nigdzie.
Masz jeszcze kurwa kosę. Masz kosę? Mam. Dobra. Plecak zostawiam w dupie, z chuj z plecakiem. Ja pierdolę. Czekaj, lampę, lampę, lampę. Nie wiem, ale słyszę.
Kurwa. Kurwa.
Makikita sa video na pagpasok nila sa loob ng barn, ay nakakita sila ng isang nakakatakot na nilalang na nakabitin ng patiwari. Dahil sa kanilang sobrang takot, ay agad silang kumaripas ng takbo. Maririnig din ang tila ba demonic sound or voice ng nilalang na ito na animoy lumilipad na maririnig ang pagaspas ng mga pakpak nito. Makikita din sa video na nakapaghanda pa sila ng mga armas nang mahinto sila sa kanilang campsite. Subalit sa bandang huli ay kumaripas pa rin sila ng takbo dahil sa matinding takot nila sa nilalang na ito na humahabol sa kanila. Maririnig din ang nakakatakot na demonic voice nito mula sa dilim, na dahil sa walang ibang source na ilaw mula sa looban ng kagubatan na ito ay nahirapan silang makatakbo ng maayos. Sa kabutihang palad naman ay maayos at matiwasay silang nakalabas mula sa haunted at madilim na kagubatang ito.
Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, ang batang babae na ito ay nagsumbong sa kanyang ina na may nakikita itong bagay o nilalang na gumagalaw mula sa kanilang closet. Kaya naman inire-record ito ng kanyang ina upang idokumento ang kababalaghang nangyayari sa kanyang anak. Dito ay kanyang nai-record ang paggalaw ng ilang bagay mula sa loob ng kanilang closet. Kaya naman nakakaramdam siya ng pangamba hinggil sa kaligtasan ng kanyang anak. Dito ay naniniwala din siya na maaaring may nagtatagong tao o maaaring kakaibang nilalang sa kanilang closet. Subalit makalipas lamang ang ilang araw, ay may bigla namang nangyaring kababalaghan at di maipaliwanag na pangyayari ang kanyang nakuhanan. Isang araw habang nananahi siya sa kanilang kwarto, ay bigla na lamang nagsabi ang kanyang anak na may gumagalaw sa kanilang closet, kaya naman agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at kinuha na nito ng video.
Hey guys, just wanted to jump on really quick because I had to stop sewing. My daughter just said that something weird really happened, and we've been experiencing a lot of strange things lately, just different noises and stuff. Oh, don't mind my mannequins. I sew for a living, so can you tell mommy what you just said?
I see there's something under the door.
Under the closet door? Is that what scared you? It's okay. What?
I'm scared.
Come on, let's go. Come on.
Makikita sa video ang kusang paggalaw ng maniking mula sa loob ng aparador nang wala namang humahawak dito. Dahil sa pangyayaring ito ay takot at pangamba ang naramdaman ng mag-inang ito. Matatandaan na nananahi ang inang ito kaya naman maraming manikin ang nakadisplay saan man sulok ng kanilang bahay. Naniniwala ang ina na ito na maaaring may dalang sumpa ang isa sa maniking na nakadisplay sa kanilang bahay. Makalipas lamang ang isang buwan, habang naglalaro naman ang kanyang anak sa kanyang kwarto, ay ito ang nakuhanan ng kanilang kamera. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa video na matapos makarinig ng nakakakilabot na ingay ang kanyang anak mula sa loob ng nasabing aparador, ay lumapit ito upang buksan at tingnan kung ano ang naririnig niyang ingay. Subalit matapos nitong tingnan ang nasabing aparador, dala ng kanyang matinding takot, ay agad itong lumabas ng kwarto. Subalit sa kanyang pag-alis, maya-maya pa ay bigla na lamang sumara ng kusa ang nasabing aparador. Dahil sa nakitang video na ito ng kanyang ina, naniniwala siya na may kababalaghan nga na nangyayari sa kanilang tahanan. Naniniwala din ang mga viewers na maaaring haunted house ang kanilang bahay kaya may nagpaparamdam dito. Sa bansang Brazil naman, matapos makarinig ng kakaibang ingay ang lalaking ito mula sa ilalim ng kanilang lababo, ay laking gulat nito sa kakaibang nilalang na kanyang nakita pagbukas ng pintuan nito.
Já abri isso aí pra filmar. Ó, ó. Tremendo, velho. Tô sozinho em casa aqui, gente. Escutei um barulho aqui no fundo aqui quando eu vi isso aqui, lá debaixo do tanque aqui de lavar roupa. Eu peguei e fechei logo. Fechei logo, botei aqui o...
Makikita sa video ang pag-ilaw ng mata ng mga nilalang na na-hostage ng lalaking ito. Makikita rin ang panginginig ng lalaking ito dala ng kanyang takot sa pangyayari. Pagmasdan ninyo mabuti kung ano ang nilalang na kanyang nakita sa ilalim ng lababong ito.
Até que eu pensei que poderia ser um gambá, mas não é não, quer ver, ó? Viu, ó, presta atenção, lá no fundo, lá no fundo, mas tem o pequenininho tá chorando, tá aqui atrás da porta aqui, ó. Olha aí, ó. Ó. Olha aí, ó. Olha isso aí, ó.
Makikita sa video na hindi lamang pala nag-iisa ang nasabing nilalang na umiilaw ang mga mata kung hindi dalawa. May nagsasabing mga viewers na mukha daw itong baby owl, subalit may hindi sumasang-ayon dito dahil may antena daw sa ulo ang isang nilalang. May nagsasabi din na extraterrestrial ang mga nilalang na ito. Kayo, ano naman ang opinyon nyo kung ano ang nilalang na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.